Sa pagbisita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Tacloban City sa Leyte, ay sinagot niya ang ilang mahalagang issue sa bansa, kabilang na ang pahayag ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte kamakailan. Matatanda ang sinabi ni V P Sara na tatakbo ang kanyang ama at dalawang kapatid niya na sina Davao City First District Representative Pulong at Mayor Baste Duterte sa pagkasenador sa two thousand twenty-five midterm elections. Pero kay F P R R D, hindi raw seryoso si V P Sara sa mga sinasabi niya.
Na mabuti ito, nandito tayo sa Tacloban, na uh, dito natin malaman ang totoo. Mawala ka kay Inday. Sus Mariosep nito. I-jamming ka niya na husto. Lalo pag balabag yung mga tanong, ah, ito si ano, ano, sagutin ka ng balabag niyan. Saan ka nakikita ito magsabi, tatay, pag dalawang anak magtakbo ng Senado? Ano gawin namin sa Senate? Palagay natin, tatakbo kami, manalo kami. Magharapan kami ng ama doon sa Senate. Ano gawin namin doon? O anak, boto tayo dito ha, itong ano na ito. Eh, ikaw,
Dagdag pa niya, wala na siyang plano pang bumalik sa politika, lalo't matanda na raw siya.
until hindi na ako bumalik ng politika, tapos na po ako. Laos na ako. Wala na akong panggastos, wala na lahat. Ang naiwan sa akin siguro yabang. Loko na. Bawal mo wala kay Inday. Huwag kayong kumagat kay Inday kasi si Inday, ano yan. Kagaya ko rin yan. Yung nag-mellow down na ako, matanda na.
Bukod nga sa pagtakbo ng mag-aamang Duterte sa pagkasenador, ay posible rin aniyang si Mayor Baste ang tumakbo sa pagkapangulo sa two thousand twenty-eight national elections. Tingin naman dito ni dating Pangulo.
Layo kay na. It's too distant really to give a reckoning of what will happen in between uh, nine, uh, year twenty-eight o karon. Uh, anything goes na, di, wa, di tawa kanon kaya na. Diyos ray pero ano.
Samantala, aminado naman ang dating Pangulo na wala itong alam na dahilan kung bakit nagbitiw si V P Sara bilang Department of Education Secretary at Co-Vice Chairman ng N T F L C A P.
I really do not know the reason why. I do not talk to my daughter and I would not want to talk about it. Si Sara kasi has her own mind and we do not talk itong ganito sa trabaho niya.